Shout mo yung asawa mo. Nasaan na?
Shout out sa asawa kong mabait.
Ano yan?
Diyan ka na lang.
<laughs> Oh, sabi mo mabait.
Na umuwi.
Ito kasi, ano, pinalitan bushing. Ito, ito, ito. Tokrad bushing. Pinalitan kasi mga sira na, oh. Uy, teka, teka, teka. Tanggalin ko to para hindi ka masiwa dyan. Uy, pa. Ito. Lahat yan, hanggang doon sa kabila. Sa kabila, oh, ganun din. Ang gagawin. Oh. Ayun, oh!
Saan?
Ayun ang hinahanap namin, yung mga anak na yan, oh. Putik na yan.
Diyan pala yung
Magaling wala nakatunton yung mga tirador. Tapos yung ano, yung brake drum.
Muna yun. Bigat yun eh. Tulungan na lang natin yun.
Gulong na lang muna ilabas mo.
Bigat!
Pakalayo.
Ano?
Oh,
Ha? Init kasi dun eh.
Ha? Eh dito rin, pwede rin dito.
Init. Okay.
Di ba?
Ano pa yan? Dalawa na lang oh. Ayun oh!
Saan? Putang ina. Buti na kita.
Ayun ang hinahanap namin, yung mga anak na yan oh. Putik na yan.
Diyan pala yung natin.
Magaling wala nakatunton yung mga tirador.
Ah, wala. Wala, sige.
Hinahanap namin para dito.
Mamaya, bakbakan natin yan para maaga matapos, maaga tayo makapahinga. Kain lang muna tayo.
Patapos na yan eh. Yan na lang. Oh. Pagkatapos niyan, kabit oh.
Hindi, isa pa yun.
Ha?
Kulang pa yun.
Doktor! Doktor Truck! Shout out!
Shout out!
Shout out mo yung asawa mo kung nasaan na.
Shout out sa asawa kong mabait!
Ano yan?
Diyan ka na lang!
<laughs> Oo, sabi mo mabait.
Doon ka na umuwi.
Asa ba siya umuwi?
Ano, Bacolod.
Ah, Bacolod. Ah, kaya pala libre-libre ka ngayon.
Oo naman.
Sabi mo, dala, dala piyaya mo.
Iyo.
Diyan ka muna, mga dalawang buwan.
Ano yung sinakay niya? Aeroplano?
Aeroplano.
Aeroplano? Ah, hindi makakapagdala mga...
Naka-promo pa sila eh, no?
Ha?
Na-promo pa kuha nila eh, no?
Oo.
Ganun. Masyadong migpit kasi
Ano yun, universal naman yan.
mahirap iyan yan.
Diyan na lang sa may guard house tayo kain.
Pwede, kahit saan.
Doon, ang daming ano doon eh. Lumilipad.
Daming lamok. Pwede rin dito.
Ang init naman dito. Layo pa sa tubig.
Wala naman tayong tubig dito. Ako kahapon.
Ayan na. Oh. Ay! Ito kasi, ano, pinalitan busing. Ito, ito, ito. Tokrad busing. Pinalitan kasi mga sira na, oh. Ito yung pinalitan. Para dito, yan, oh. Ito yan, oh. Yan. Tapos grasa na rin. Bearing. Uy, teka, teka, teka. Tanggalin ko to para hindi ka masiwa dyan. Pa! Uy, pa! Ito. Padulasan?
Wala mo. Kaya nilagay ah, wala na yan. Andyan ba ba?
Dito pa.
Buti hindi na wala. Parehas lang ba yung inner nito sa outer?
Isang man lang sukat.
Sa sukat?
Oo. Gulong na. Yan, karanasahan. Puti ka, may kalso ka pala, kaya hindi mo dala.
Ah! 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 Ha? Jack, kanin mo? Ano, nakalak. Dito ka dumaan sa kabila. Sa driver side ka dumaan. O kaya kunin mo susi, buksan mo sa kabila. Nasa kasaksak sa ano, susian. Ah! Ah! Bigat kaya. Ayan, lahat yan hanggang doon sa kabila. Sa kabila, ganun din ang gagawin. Lag-